Number one, ano? ang yaman likas ang sinasabing maaaring maubos pagdating ng panahon. <coughs> ano ano, mga ang kapital aktor sa kaugayan ng mga aktor sa kaugayan mga sa kaugayan ng mga aktor sa kaugayan ng mga aktor sa kaugayan sa ng mga aktor sa mga mga aktor sa ng mga aktor mga aktor sa apat, ipanggitin natin ito. Isa-isa, ang apat na katanya. Ano ang gagawin? Paano ang gagawin? Para kanino? Pa Gaano karami? At yun lang po, maraming salamat. Okay.